Kapalit ng mga pagbubulgar ni Discaya kanina sa mga kongresista, mga kontraktor na umano'y tumatanggap ng payola, 50, 15, 10%, 5%, 25% mula umano sa mga projects nila, eh nagpe-present silang maging state witness. Possible po ba ang ganitong opsyon, attorney?
Well, actually, yung pagiging state witness naman ay nakabase sa batas. Ano? Pwede ka naman maging state witness. Pero syempre, hindi ako pwede magsalita right now kung papasok sila kasi matindi rin ang qualification.
Mm.
Unang-una sa lahat, you should be the least guilty. Kaya nga kung mapapansin mo yung statement nila, eh parang ang sinasabi nila, wala kaming magawa, pinilit kami. Ako, ang tingin ko lang, bagamat may katotohanan ng kanilang mga revelasyon, eh aminin din natin na sa bandang huli, and this is true, posible rin na medyo may konting tweak na doon sa kanilang mga testimonya para naman palabasin nila na sa bandang huli, sila ay nakasangkapan rin lang.
Mm.
And it is with the end in view of them becoming state witnesses dahil nga sinasabi nila, eh, hindi naman kami ang pinakamay kasalanan dito.
Mm. Mm.
And that is the main requirement for you to become a state witness. Naalala mo ng panahon ni Napoles, he desperately tried to do that pero hindi siya pinagbigyan.
Oo. <laughs>
So, we really don't know kung ano mangyayari kung may actual na kaso na kasi hindi ka naman pwede sabihin state witness na now, eh, na-apply yan kapag nagkaroon na ng kaso at pagdinig.
Mm. Opo.